Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Sister It's Vina Rad. Sabi niya, kailangan po ba magwudu bago magbasa ng Quran sa cellphone lang dahil may kabuwanang dalaw ang isang babae? Okay. Dito nagkaroon ng opinion ng mga ulama kung pwede bang bumasa ng Quran ang may dalaw. Pero unang-una, nagkasundo ang mga ulama na bawal humawak ng direkta sa Quran ang babaeng may dalaw. Nagkasundo sila na bawal talagang hawakan ng babae na may dalaw ang Quran ng direkta. Maliban kung may takip yung kamay o may takip yung Quran, hindi niya direktang mahawakan, so walang issue doon. Ngayon, pagdating naman sa pagbabasa ng Quran ng may dalaw, nagkaroon dito ng opinion ang mga ulama. Ang pananaw ng karamihan sa ulama, sabi nila bawal dahil inahalin tulad nila ito sa junub. At isa sa kanilang mga dalil na sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na la taqra'ul haid walal junubu shay'an minal Quran, na hindi pwedeng bumasa ang may regla at ang junub, yung may dumabas sa sanhi ng pagtatalik o sanhi ng panaginip ng anuman aya sa Quran. At iba pang dalil katulad ng kana yu'allimuhumul Quran wa kana la yahjuzuhu 'anil Qur'ani illa al-janaba. Ibig sabihin, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam nagtuturo ng Quran at walang pumipigil sa kanya na basahin ang Quran maliban siya ay junub. So ang mga hadis na ito ay mahina. Pangalawa, ang paghalin tulad sa junub sa regla ay malayo pang pagkakaiba kasi ang junub pwedeng maligo pagka junub niya. Pagkatapos niya maligo, pwede din basahin ng Quran. Ang may regla, kahit maligo siya, hindi mawawala ang regla niya. Kaya nga ang pananaw ni Imam Malik, rahimahullah, at isa ito sa pananaw na sinang-ayunan ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ni Imam Shawkani, na pwedeng bumasa ng Quran ang may dalaw. Pwedeng bumasa ng Quran ang may dalaw at pwede niyang hawakan ang cellphone na may Quran. Pwede niyang hawakan ang cellphone na may Quran dahil ang cellphone ay hindi naman po Quran yan, kundi cellphone talaga yan, apps lang po yun. So maraming nagre-regla sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam pero wala pong naitala na pinagbawalan sila ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na bumasa ng Quran. Si Aisha radhiyallahu anha, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa panahon ng Hajj, if'ali ma yaf'al al-hajj illa an tatufi bil bait. Alla tatufi bil bait. Kumbaga, Gawin mo na lahat ng ginagawa ng isang nag-hajj, maliban lang sa pagtatawaf, yun lang ang hindi mo pwedeng gawin. Ibig sabihin, kasama ni pagbabasa ng Quran doon, hindi siya pinagbawalan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. So, sa dami na nagreregla noon, wala man nang naitala, wala man nang naikwento na may pinagbawalan sa kanila ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na bumasa ng Quran pag may regla. At makakalimutan ng babae kung hindi siya magbabasa ng Quran. Kasi ang Quran kasi napakasiloso eh. Pag hindi mo yan binasa, makakalimutan mo talaga. Huwag lang niyang hawakan ng direkta. Pero kung sa cellphone niyang babasahin, walang problema. Walang problema hawakan mo yung Quran sa cellphone na naka-download. Huwag lang direkta yung mushaf na mahawakan ng kamay mo kasi nagkasundo ang mga ulama na bawal yan. At ang pinaka-correct na pananaw ng mga ulama na pwedeng bumasa ng Quran ang may regla. Pwede siyang bumasa, pwede niyang ituro ang Quran, maaaring binabasa niya na hindi hinahawakan o sa ulo niya. Wala pong problema dito at wala pong issue dahil wala lamang pong matibay na katibayan na bawal pong bumasa ng Quran ang may regla o may dalaw. At hindi mo kailangan magwudu. Bakit? Eh, hindi naman makakatuloy yung wudu kasi may regla ka eh. Tungkol naman sa walang regla na gustong magwudu, hindi po obligado yan sa pagbabasa ng Quran, kundi sunnah. Ang pagbabasa ng Quran na nakawudu ay sunnah po at hindi naman po obligado. Pero sa may regla, hindi mo kailangan magwudu kasi hindi rin pwedeng magwudu ang may regla kasi walang faida ito para sa iyo. Walang maitutulong sa iyo ang pagwudu at hindi mo kailangan magwudu kasi may regla po kayo. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.